Matapos lagdaan ang Memorandum of Agreement o M O A sa pagitan ng Mega Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center o Mega D A T R C at ng pamahalaang lokal ng Cabanatuan City na may kinalaman sa pagtulong sa mga drug surrenderees sa syudad. Pinangunahan ni Doktora Rachel Carmen P. Abad, M D or Doctor of Medicine, M H A or Master of Healthcare Administration, Drug Data Processing System o D P P S Head ng Mega D A T R C at Chief Administrative Officer Harry Tamayo ang delegasyon mula sa kanilang ahensya kasama ang kanilang mga kawani. Samantala, nanguna naman sa panig ng L G U si Mayor Myca Elizabeth R. Vergara kasama sina City Health Officer Doktora Arminda A. Adacer, Rural Health Physician at Consolidated Clinical Document Architecture or C C D A C Medical Coordinator Doctor Romel P. Alberto, Nurse Coordinator Mister Nicky Sanchez, Nurse Supervisor Miz Lisel M. Teaño at Nurse six Miss Jessica B. Santa Cruz. Layunin ng kasunduan ang mas maigting na pagtutulungan sa mga programang may kaugnayan sa rehabilitasyon at pagbibigay suporta sa mga drug surrenderees, kabilang ang maayos na referral system, psychosocial interventions at community-based rehabilitation programs. Ayon kay Mayor Vergara, patuloy ang commitment ng lungsod na labanan ang problema sa droga sa paraang makatao at sustainable sa tulong ng mga eksperto at institusyon gaya ng Mega D A T R C. Hindi aniya nilalabanan ang droga sa pamamagitan lamang ng parusa, kundi sa pamamagitan din ng pagbibigay pag-asa at bagong simula para sa mga nais magbagong buhay. Nagpahayag din ng suporta si Doktora Abad sa naturang inisyatibo. Ayon sa kanya, ang partnership na ito ay hindi lamang para sa pagpapalitan ng serbisyo, kundi pati rin sa pagbubuo ng isang mas ligtas at mas malusog na komunidad. Inaasahang magiging daan ang M O A na ito upang mas mapabilis at mapahusay ang implementasyon ng mga programang pangkalusugan at pangrehabilitasyon sa Cabanatuan bilang bahagi ng mas malawak na kampanya ng pamahalaan kontra ilegal na droga.
Binawian agad ng buhay ang kapitan ng Barangay Banitan sa Guimba, Nueva Ecija matapos na barilin ng malapitan ng gunman na nakasakay ng N MAX motorcycle bandang alauna trenta ng hapon. Sa ulat ay magkasama umanong nagbabantay sa ipinagagawang gate ng kanilang bakuran sina Barangay Chairman Zenon Pineda Junior ng Barangay Banitan at ang kanyang anak na si Noel ng pagbabarili ng riding in tandem. Kapwa nagtamo ng maraming tama ng bala ng hindi binanggit na kalibre ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga biktima. Si Kap Pineda ay agad na isinugod sa Guimba General Hospital, subalit idineklarang dead on arrival ng doktor, habang sa isang hiwalay na pagamutan naman itinakbo ang kanyang anak. Isang hot pursuit operation ang inilarga ng pulisya para sa ikadarakip ng mga salarin na tumakas sakay ng motorsiklo. Inaalam pa rin ang motibo sa pamamaslang sa nasabing barangay chairman. Si Kap Pineda na ang pangatlong barangay chairman na pinaslang dito sa lalawigan ng Nueva Ecija sa loob lamang ng dalawang buwan. Matatandaan na noong uh, July thirteen na biktima din ng riding in tandem si Kapitan Cesar Asuncion ng Barangay San Isidro, Laur, Nueva Ecija at si Kapitan Joel Damasio ng Barangay Kalipahan sa bayan ng Talavera noong buwan ng Hunyo. Kinilala ang mga natatanging benepisyaryo at organisasyon sa ilalim ng Repormang Agraryo sa idinaos na twenty twenty-five Provincial Gawad Agraryo Awards nitong Hulyo sa Nueva Ecija Convention Center, Palayan City. Pinangunahan ng Department of Agrarian Reform o D A R ang seremonya na layuning parangalan ang mga pinaka-progresibong individual, samahan, komunidad at katuwang na institusyon sa pagsusulong ng inklusibo at sustenableng kaunlarang rural. Ayon kay D A R Assistant Secretary James Arsenio Ponce, ang nasabing gawad ay alinsunod sa adbokasiya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa modernisasyon ng agrikultura at malawakang pag-unlad sa kanayunan. Binigyang diin din ni Ponce ang tuloy-tuloy na suporta ng ahensya sa mga benepisyaryo sa pamamagitan ng organisasyon, pagsasanay at makabagong teknolohiya upang mapalakas ang kabuhayan at produksyon ng mga magsasaka.
Ibinahagi naman ni Provincial Agrarian Reform Program Officer two Eden Naponio na ang ilang mga nominado mula sa Nueva Ecija ay nagwagi na sa regional na antas at lalahok sa pambansang kompetisyon sa darating na Setyembre. Isa sa mga pinarangalan, si Eduardo Policarpio mula sa Cabanatuan City, ay taos-puso nagpapasalamat sa D A R at kay Pangulong Marcos. Aniya, ang lupaing ipinagkaloob sa kanya ang naging susi sa pag-unlad ng kanyang kooperatiba at kabuhayan. Nagpaabot rin ng pasasalamat si Alan Benitez, tagapangulo ng Simula ng Panibagong Bukas Multipurpose Cooperative, at binigyang diin ang patuloy na dedikasyon ng mga magsasaka sa kabila ng pagsubok tulad ng mababang presyo ng palay. Sa pagtatapos ng programa, muling pinaalalahanan ng D A R ang mga benepisyaryo na pangalagaan ang mga lupang kanilang natanggap at tiniyak ang patuloy na tulong ng pamahalaan para sa pag-unlad ng mga komunidad sa kanayunan.